Kaya naman ngayong morning, kayo aming tatakamin sa bagong recipe na swak at sulit na may halong kulit dito sa ating Cooklitan. Ayan. Kaya dito, na kung nakikita ninyo mga ka-MB, no, is meron tayong mga mangkok. Mangkok, mangkok, kok, kok. <laughs> Kasi tatlo. Oo. Dito is meron tayong ano ba to? Ah, kamatis. Meron tayong kamatis. Meron din tayong egg. Hard-boiled egg, mashed egg. <laughs> Charot. And then meron tayong, ano nga ba to? Pang toppings or for fillings. Ito, ang ginamit natin is mga canned goods. Oo, hindi na natin papangalanan kasi hindi naman tayo sponsor. <laughs> Charas!
Sana all.
Hindi, joke lang. Dito is gagawa tayo ng sulit and then swak sa ating budget na sandwich. Dito nga is meron tayong, eto, yung mga recipe natin. Ang gagawa natin dito is, meron tayong loaf bread. Saan ba ako haharap? Wow! Ayan. Kaya sisimulan natin ito sa ating paggawa kasi ito is pwede natin siyang pangmerienda, pambaon din sa mga anak natin, lalo na yung mga magulang natin since magpapasukan na nga mga ka-MB, no? And kailangan talaga natin na mag-strategize kung paano natin mapapanatili na malusog ang ating mga anak. Kaya ito ang aming ituturo sa inyo, ang tomato, egg, and then canned goods sandwich. Oo. Morning Balitaktakan sandwich ito actually. Kaya ito, isisimulan natin siya. Oo, sisimulan natin siya. Sana ba ang aking kasama at halika dito?
Wait lang. Siyempre, dapat kasama ko, Vanessa.
Oo, kasi ikaw ang magpapahid, ikaw ang magfi-feelings.
Oo. Wait lang ah, lilipat lang ako. Oh, di ba?
Ayan.
Technology. Oh.
Chan! <laughs>
<laughs> Tadaan! Ayun, napaka-healthy naman nung ating dala-dala ngayon, Vanessa.
Ayan.
Iba ka na, lumilevel up.
Oo, may kamatis na tayo ngayon.
Oo. Dati pami-paminta lang, oh.
Oo, dati. Paminta, asin, ganon.
Oo, ngayon kamatis, itlog, tapos
Ground meat.
oh, ground meat.
Ground meat.
Wow!
Oo, sosyal.
Social. O, ano ba yung gagawin natin, Vanessa? Ano ba yung first step na gagawin natin ngayong umaga?
Oo. Ang first step natin is, kunin muna natin ito.
Oo.
Oo, ayan. Safe ito, safe ito.
Oo, wow.
Ayan. Oo. And then, ikaw ba, ano bang pagka gumagawa ka ng sandwich, ano ba yung inuuna mong i-spread or i-fill?
Oo. Kahit ano na. Eh, syempre, siguro dapat parang kulang yung ingredients natin.
Oo. Oo.
Charis.
Pa-add.
<laughs> Oh, pero, oh, sige, ganito na.
Sorry. <laughs> Oo. Ano na lang, sari-sariling gawa na lang.
Okay. Oo, sari-sariling version niya mga ka-MB, ano. Kung ano yung nasa kusina nyo, eh, dapat yun yung gamitin nyo, di ba?
Oo. Oo. Eto is pwede rin natin siyang dagdagan ng onion. Oo. Spell onion.
Mm-mm.
Onion.
E?
E?
Eh,
Inion? <laughs> Oo. Ayan. Ewan ko sa'yo.
sige. Oh, sige, bahala ka dyan.
Oo.
Oh, sige, go.
Ayan. So, simulan na natin siya. And then, kumuha tayo ng, ano ba to? Kutsarahin natin.
Enough amount ng ground meat.
Sandukin. Oo. Ample. Oo.
Oh, bongga.
Ample. Wow!
Amazing. O sige, spread mo.
Bakit ako kinakabahan? Wait lang. Nanginginig ako. Saan ba? Oh, wow.
Ayan. Para kang ano. O sige, go.
Oh.
Kaya mo yan. Ipahid mo ng bongga.
Oo. Pero ito talaga is, magkano ba talaga yung mga ganito, yung presyo?
Oo, magkano ba yung... Oo. Parang feeling ko, ito, madali siyang i-prepare, mga ka-MB.
Oo.
Siyempre, pasok rin sa budget. Siguro, ang ano nito, mga nasa 150 pesos.
Mm. 20, oo.
O 120 to 150 pesos, mga ka-MB. Eh, siyempre, may busog, lusog snack na yung mga chikiting mo ngayong pasokan. Ako, napakahalaga yun, ano, na busog yung mga chikiting natin, yung mga bulilit natin tuwing morning.
Oo, kasi sabi nga nila, ang pinaka-fuel ng araw is yung breakfast talaga. Kaya pinaka dapat pagtutukan talaga ng mga magulang ngayon, no?
Breakfast.
Especially pagka yung mga anak nila is mga nasa elementary, ganon. Kasi syempre, na-try naman na natin yun, hindi gagana talaga yung utak mo, lutang ka pagka walang laman yung tiyan mo.
Mm. Oo. Oo, napakaganda nito kasi mga ka-MB, bukod sa mura, eh, madami ng ano, may protein tayo. Tapos may kamatis din na good for ano, digestion, 'di ba?
Oo.
Napakaganda. Oh, wow!
Oo.
O, 'di ba napakasimpleng i-prepare, lagyan mo ng kamatis.
Wait, wait lang.
O sige, dagdagan mo pa yung itlog para talagang more ang protein.
Oo. Oo, eto. Ano-ano naman ang vitamin na makukuha mo dito?
Mm. Siyempre yung kamatis, good for digestion yan mga ka-MB. Siyempre tinanggal natin yung mga buto niyan mga ka-MB para iwas ano daw, appendicitis.
Seeds. Iwas.
Di ba? Doon daw napupunta yung mga buto.
Oo. Alam mo nung bata kami, lagi nilang sinasabi sa amin, pagka nakalunok ka daw ng buto, tutubo sa tiyan mo.
Oo. Oo. Tutubo daw yun. Oo.
Oo, pero ilang buto naman na yung nalunok ko, wala pa namang tumubo.
Ay nako.
<laughs> Ayan, so ayan, eto na ang aking finished product.
Oo. Oo. Meatloaf sandwich pala yung oh, meatloaf sandwich.
Yan. Oo, meatloaf sandwich. Ayan, meatloaf.
Meatloaf.
Ah! Ah!
Ay! Kaya pala, oo, oo, meatloaf.
Alam nyo pala. Oh, alam nyo. Now you know. Oh, sige.
<laughs> Di ba?
Kasi, ang ano kasi nito is MET, Meatloaf sandwich.
<laughs> Ay, nakakaloka. Oo.
Kasi, ang ingredients is meatloaf, egg, and tomato.
Kasi, paano bang Tagalog?
Tomato! <laughs> Oo.
Meatloaf.
Meatloaf. <laughs> Oo. Oo, depende.
<laughs> Meatloaf! Tawang-tawa ako.
Pagka Tagalog, meatloaf kasi, meatloaf, itlog, at saka kamatis.
Pwede. Oo. At kamatis.
Ayan. Ewan ko sa'yo, inventor.
Meatloaf.
<laughs> Ayan, so pagka natapos na natin yung filling, is lagyan na natin siya ng
<laughs> Ng another tinapay pang sarado.
another layer. Ayan.
Oo.
<laughs> Ah, ayan, ayan.
Oh, syempre, ayun oh.
So, ganyan. Ganyan siya pagka natapos. Oh, wow, special. Nak. <laughs> Hindi, joke lang.
Ay, oh, di ba? Napaka-special niya mga ka-MB. Pwede nyo rin siyang designan, lagyan ng mga parang mata-mata pa dito kung may ano ka pa, di ba, pangdagdag na effect. Para syempre, game na game si Chikiting na kumain ng kanyang baon. Syempre, pwede niya rin itong i-share sa kanyang mga friends and mga <laughs> oh, friends and cousins.
Cousins. <laughs> Friends and Oo.
Kasi sila naman talaga yung magkakasama tuwing pasukan, di ba? Uy, nakakatuwa naman.
Ayan, oo.
For only 120 to 150 pesos. Eh,
Oo, makakagawa ka ng ilang piraso ba itong loaf bread natin mo?
Siguro mga, oo, 8, 10, 8 to 10 na pares nung kanyang mga, ano, di ba, mga ganitong mga kasandwichan.
8. Oo. Oh, meat sandwich.
Yung Meatloaf.
<laughs>
O, pag ano siya, pag Tagalog, meatloaf.
Meatloaf, oo, ay.
<laughs> Tuwang-tuwa talaga ako doon.
<laughs> Oo.
Oh my God. Oo, anyways. Oh.
Ayan, lilamnam sa murang halaga ay abot bulsa, kaya naman itry na ang meatloaf sa inyong kanya-kanyang tahanan.
Oo.